Magandang araw sa inyong lahat mga katuyo, lalo na sa mga health conscious. Ang toyo na ito ay naturally brewed. Purong natural na gawa sa soybeans, wheat, at asin. At lalong-lalo na yung rice koji. Koji talaga ang nagdala dito, kaya ito ay nagiging toyo. Ang toyo na ito ay naturally brewed. Pag sinabing naturally brewed, tingnan mo dyan sa mga grocery, sa mga mamahaling uh, mall, ay mahal talaga ang naturally brewed. Uh, bihira ka makakita ng mga naturally brewed. Kaya mahal, mahal yun. Pero may good news tayo, itong uh, King Ikigai ay gawang Pinoy, purong natural. Ito, ito ay uh, naturally brewed na gawang Pinoy na toyo. Ang produktong ito ay napaka-healthy dahil gumagamit ito ng koji. Ang koji ay isang edible mold na ginagamit sa fermentation. Ang koji ay ginagamit na ng China at Japan daang-daang taon na. Ang koji ay napakaganda sa proper digestion. Bakit? During fermentation, koji releases enzymes amylase to break down complex carbohydrates into simple sugar. Also, koji releases enzymes protease to break down protein into amino acid. Isa pang napakagandang benepisyo ng koji ay sa ating gut health or gastrointestinal tract. Koji also contains abundant of probiotic and prebiotic. Ito ang kagandahan sa isang naturally brewed or fermented soy sauce because it undergoes a process of fermentation by combining steamed soybeans, roasted wheat, then by adding koji molds to begin the fermentation. And after three to seven days, the culture is added to a salt brine, put into a big jar, like wine, a traditional and delicate process of fermentation that it takes six months to years. Its inky brown color o yung pagkakulay itim ng uh, isang toyo is a primarily result of the sugar release during fermentation process. The reaction occurs when sugar and amino acid are introduced into intense heat.
Doon nagkakakulay ng itim ang isang naturally brewed soy sauce. Mga benepisyong makukuha kung ang isang soybeans ay dumaan sa isang fermentation. In general, soybeans is a good source of protein because it contains a very high in amino acid. Fermented soybeans are associated with disease prevention and overall improved health. Napipigilan nitong magkaroon ng sakit ang isang tao at nakakatulong pa ito upang maging malusog ito. This is because trypsin inhibitors are removed during fermentation process. These trypsin inhibitors hinder the ability of your body to absorb health benefits from soybeans. Ito kasi ang mahiwaga sa isang soybeans. Kapag kumain ka kasi ng isang soy products na hindi dumaan sa fermentation, ay makakain mo din kasala, kasama yung trypsin compound na nasa soybeans. Itong trypsin compound kasi pagdating sa iyong intestinal tract, ay may kakayahan itong i-block ang lahat ng nutrients sa soybeans para hindi ito ma-absorb ng iyong
ng iyong katawan. Ang mga health benefits na ma-absorb sa iyong katawan ay ito na yung calcium, magnesium, manganese at phosphorus para sa iyong bone health.
Para sa malakas na buto.
Para naman sa heart health, ito naman ang mga niacin, calcium, magnesium, folate, potassium, and copper.
And also other compounds that help to reduce menopausal symptoms. Many commercial soy sauce use acid hydrolysis instead of koji to speed up the process and creating batches of soy sauce within a few days and get their color from artificial coloring.